Xian Lim laging kasama ang jowang si Iris Lee, partner rin sa trabaho, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Cool na direktor si Xian Lim base sa nakita naming mga larawan na ipinost niya sa kanyang Instagram account nitong linggo ikalima ng Mayo. Kasama niya sa naturang litrato ang inaming dine date na si Iris Lee, producer ng Viva Films. Kasalukuyang nasa Thailand sina Xian at Iris para sa shooting ng horror film na may working title na Golden Child Kuman Thong, based rin sa caption ng aktor at direktor sa kanyang I G post. Base sa Google, ang ibig sabihin ng salitang Kuman Thong ay a household divinity of Thai folk religion. It is believed to bring luck and fortune to the owner if properly revered. Kuman, or Kumara, Pali, means a sanctified young boy, female Kumari, Thong means golden. Si Cindy Miranda ang bida sa horror film na ito at wala pang ibang detalyeng ipinost si Xian kung sino pa ang mga kasama ng sexy star ng Vivamax. Anyway, kaya namin nasabing cool na direktor ni Xian ay dahil kahit na super init din ngayon sa Thailand na umabot sa thirty-seven degrees ay naka-leather shoes, loose pants, linen polo at printed cotton polo siya with ten gallon hats o cowboy hat. Para sa amin ay kagalang-galang tingnan si Xian bilang direktor o baka naman sinadya niya ito dahil kasama niya ang kanyang new girlfriend. Binalikan namin ang ibang larawan ni Xian noong nag-shoot din siya ng past movies niya rito sa Pilipinas at halos ganuan din ang attire niya, naka-shirt, pants and sneaker naman with baseball cap. So far hindi namin siya nakitang naka-shorts, sando, men's sandals at may nakalagay na puting pamunas sa leeg dahil hawak-hawak niya ito. Samantala, base sa obserbasyon namin ay baka gusto ni Xian na lagi niyang kasama ang girlfriend at nakakatulong niya sa trabaho bilang isang direktor. Si Kim Chiu kasi ay may sarili ring karera, super sikat at kaliwat kanan ang trabaho kaya super busy at syempre nakaka-insecure rin kapag ganito ang jowa mo. Well, tapos na ang kabanata ng relasyong KimXi kaya move on na rin sana lahat ng supporters nila since may sari-sarili na rin silang buhay. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.